Hello po guys, ito po yung kanila pong pinapagawang bahay. Bahay para sa kanilang pamilya. Ito po yung bahay na pinapagawa po nila. Ayan po. Malapit na po yung matapos. Kunting tiyaga na lang po at ito din po yung mga gamit na kailangan para sa bahay. Dito po tayo sa loob ng bahay at maganda po yung pagkagawa ng ito po. Ngayon po ay ito po yung ginagawa nilang bahay at ito po yung kanilang graba, buhangin, saka po hollow block. At ito po yung pagkagawa ng bahay. Ngayon po ay hinukayan na po ito kagahapon. Nakatayo na din po ang mga haligi. Nakapag po. Yun lang po. At maraming salamat po sa aking tiyo na laging susubaybay sa paggawa ng bahay nila at sa pag sa paggawa ng bahay na to. Pa, si Tiyo Saldi po ang naggawa at si Tiyo Jason po ang nabili ng mga kailangan, kailangan sa mga panggawang bahay. Yan po yung mga panggawang bahay. Marami pong salamat sa tiyuhin kong mababait. Bye-bye lang po. Bye-bye.